So, mga katropa, maghahanda na po tayo ng ating mga rekado para po sa ating almusal ngayong umaga dahil madaling araw na naman. Tayo na po yung maghahanda ulit. Ganitong araw, ganitong umaga po ako nagluluto, mga madaling araw po. Parang marami na naman ang patrabaho, di natin mabusog. Habang bago pumasok sa trabaho, kailangan natin maghanda agad. Dahil sa murang almusal lang, ano po, katipid na, busog pa sila. Ito po yung lulutuin natin, mga katropa. Ayan o. Pansit canton po sa madaling araw. Po, hinahanda ko po, ano po, repolyo, carrots, tsaka beans, Baguio beans. Ito talaga yung inano sa ano, pansit canton. Pag nagluto ka po ng pansit. Diba? Po yan, mga katropa. Yung pansit natin. Magigisa na po ako ng sibuyas at saka bawang para sa ating almusal ngayong madaling araw, mga katropa. Ayan po. Halo na po ito, sibuyas saka bawang. Ayan, grabe! Sarap yan, mga katropa. Siyempre. So, ito po yung gisa, gisa muna natin yung gulay. Sarap na naman ang almusal natin ngayong madaling araw. Diba? Tapos, titimplahan na po natin yan.
Lagyan po natin ng chicken manok. Tama. Chicken manok na yun, ha. Tagalog sa English na yun. Lagyan po natin ng bitsin. At syempre, lalagyan po natin ito. Sugar Mami. Pang ano po niya, manamis-namis na masarap. Huwag masyado marami. Okay, tama lang ganito po. Tagal pa konti. Yan. Tapos, lagay po tayo ng toyo. Lalagyan po natin ng toyo. Sarap yan. Okay. Ganito lang po magluto, mga katropa. Lagyan na po natin ng tubig. Yun. O, di ba? Sarap yan. Ganun lang po kasimple, mga katropa, ang ating lutong almusal ngayong umaga. Luluto na po tayo. Ito po, mga katropa, ilalagay na po natin yung ating masarap na pansit sa umaga. Yun, oh. Sa inyo, mga katropa. Ayan po yung ano niya, mga katropa. Ilagay na po natin. Oh, sarap. Grabe. Yun, oh. Isang kawali po yan. Kaya gustong tumikim ng luto kong pansit, punta na lang po kayo rito. At pwedeng-pwede po kayong kumain. Kahit anong oras. Dahil ganitong oras po ako nagluluto.
Yan o, sarap yan. Ito yung ano, tuwing madaling araw kong niluluto. Siyempre may ano rin tayo. May itlog po, malasado. Itlog po, malasado, dagdag kolesterol. Yun o. Itlog po, malasado, dagdag kolesterol yan. Sarap yan, vitamins. Ito po yung luto nating pansit. Napakasarap yan mga katropa. Ano hinihintay nyo, kain na po kayo. Pagkatapos nito mga katropa, i-display po natin doon sa ano, misa at mabintahan na po ng ating mga customer. So ayan po mga katropa, abangan lang nyo po pag-display natin doon sa ano, misa po mga katropa. Araw-araw naman yan doon naka-display. Pag bawat luto ko, pagtapos luto, display kagad doon sa misa. Ayun po mga katropa. Para mabintahan na po. Kaya po mga katropa, no? Sarap ng pansit natin.